Good morning mga idol, kumusta kayong lahat? Uh, andito na naman tayo sa ating hanap buhay. So maraming nagre-request sa akin mga idol kung paano ang paglagay ng flavor. So ito ngayon mga idol, ipapakita ko sa inyo. Yan. Kung napapansin niyo mga idol, yan. Umalsa na po yung ice cream natin, dumami na po siya. Malapit na po siya mapuno. Kapag uh, ganito na mga idol na medyo ano siya, lapit mo kunti. Kapag ganito mga idol na medyo creamy na siya, yan. So pwede na natin ang lagyan ng flavor yan. Ayan yung isang tubo dyan, kung napapansin nyo, wala pong laman yan. So dito lang yung may laman yung dalawang tubo. So lalagyan lang natin yan mamaya para magiging tatlong flavor po ang gagawin natin. Avocado, chocolate, cookies and cream. Yan, to pwede na to. Tanggalan natin yung takip. Tapos babawasan natin yan, lagyan natin doon sa isang tubo. Ang flavor pala na gagamitin natin ngayon, powder lang po. Mas masarap po pag powder. Yan mga idol, gagamit lang tayo ng baso para bawasan natin. Salina natin yung isang tubo dyan. So ganun lang yung ginagawa ko mga idol. Kalati-kalati lang sa bawat isang tubo kasi tama-tama lang yan, maubos sa isang araw. Minsan hindi pa yan maubos pagka matumal yung bintahan. Pero pag maubos, uh, maganda. So marami pa lang nagtatanong kung magkakano puhunan ko dito sa ganito kadaming ice cream. So ang puhunan ko lahat-lahat dito mga idol, one one. one one ay yung puhunan natin. Kasama na lahat yon, mga baso, kutsara, yung ginagamit natin sa pag, pagtinda, yung mga apa, kasama na po lahat yon. Yung pinaka-ingredients natin, tulad ng asukal, gatas, yung ingredients lang natin sa ice cream, nasa mga eight hundred lang. eight hundred plus. Hindi pa kasama yelo dun. Pero kung sa, kasama na lahat, kasama na lahat, pati yelo, asin, mga one one, one one yung puhunan natin. So pag may binta naman natin lahat, pag maubos po siya, abot po siya ng mga three five, mga three eight, mga ganun. Depende po sa araw, hindi po magpares-parehas. Kapag maganda yung bintahan talaga, mas maganda. Saka mas matigas yung ice cream natin. Kapag mas matigas, malaki yung kita natin. Kapag magtinda tayo ng ice cream na malambot, kunti lang kita natin mga idol. Madaling maubos yung ice cream natin, oo, pero maliit lang yung kita natin.
Kunti lang abutin sa ice cream pagka malambot. Kaya tulad ng sinabi ko na mas maganda talaga pag yung ice cream natin matigas. Lagyan natin ng flavor yan. Yan, tatlong, tatlong ano po yan. Ito nga palang flavor natin mga idol. Yan, chocolate, tsaka avocado, cookies and cream. Yan. So nilagyan ko na ng ano yan, food coloring para dire-diretso na. Yan. Yan, lagyan na natin yan. Ayan, oh. So kalating-kalati lang bawat isang tubo. Siguro kung pupunin natin yan, abot ng mga siguro mga nine K, mga ten K. Pag puno-puno talaga yan. Pag maubos, ang puhunan natin dyan nasa mga one nine, mga two thousand. Pag punuin yan. Lalagyan natin ng flavor. So unahin, unahin natin yung avocado. Yan. So ganun lang, ilagay lang natin siya dyan. Tapos ito chocolate. Tapos haluin natin. Yan. Sa paglagay ng flavor mga idol sa powder, kung powder ang gagamitin natin, kailangan natin siyang i-mix talaga na husto. Tulad nito mga idol, oh. Ano, ilagay natin. Kumpara, kumbaga, haluin natin siya ulit. Para yung powder kasi mga idol, kapag hindi natin na ma, hindi natin ma-mix na maayos sa ice cream natin, hindi po siya maglasa kasi hindi siya nalulusaw, kumbaga hindi siya natutunaw. Kung liquid naman, mas maganda pag liquid, hindi tayo masyadong maghalo kasi pag liquid, talaga maglasa agad yun sa ice cream. Pero mas maganda kasi yung powder mga idol kasi nasubukan ko na lahat lang yung mga flavor. Lahat-lahat ng mga flavor mga, mga idol sa ice cream, nasubukan ko po, nasubukan ko na po lahat yan. So dito po ako komportable sa flavor na powder. Kasi siyempre malalaman naman natin yan sa mga customer natin na kumakain sa ice cream natin. So dito sila na sarapan sa avocado. Chocolate powder. Enjoy po, enjoy po yung ano natin. Ang pangalan niyan. Yung flavor na to, pwede po to sa pang, pang shake. Pwede to. Ito po yung ginagamit sa pang shake.
Ganyan po siya. Haluin natin ng maayos. Oh. Talagang malasang malasa talaga yan pagka ganyan. Kasi nasubukan ko na yan mga idol na hindi ko hinalo ng maayos. Hindi ko minix ng ito. Wala po siyang lasa. Hindi po naglasa yung flavor natin sa ice cream. So ganun din dito sa chocolate. Kailangan ma ano po din, mix. Yung cookies and cream naman, ah, kahit hindi na natin siya i-mix ng husto. Mamaya, haluin na lang natin yan. Pagka maghalo na yan sa ice cream natin, pwedeng pwede na yan. Mas maganda po ang cookies and cream pagka may marami siyang buo-buo. Para pagkain ng customer, malalasahan yung cookies. So ganun lang mga idol, oh. Ganun lang siya kadali. Sa avocado pala mga idol, sa avocado flavor pala, para maganyan yung kulay, ang nilagay ko na food coloring dyan, dilaw at saka green. Kasi kung puro green lang, hindi po siya ganyan ang kulay mga idol. Ano lang po siya, yung green na green, parang pandan ang kulay. So, siyempre, avocado yung flavor natin, pangit mo tingnan. Dapat ganyan yung kulay na parang avocado, avocado siya. Ayan. Yellow at green po. Kung gaano kadami yung ano, yung yellow, ganun din yung green. Ganyan yung labas niya na kulay. Ayan. Pagkatapos natin dito mga idol na lagyan ng flavor, so balukayan na yan, tapos takpan ulit. So papatigasin na yan. So yun na po yun. Tapos na po yun. So yun lang mga idol, sana nasagot ko na yung request ninyo kasi marami talagang nagtatanong sa akin paano naman yung paglagay ng flavor. So ito na po yun mga idol. Ganun lang po kasimple. Madali lang po. Depende na sa atin kung anong klaseng flavor na ilalagay natin. Kung gagamit tayo ng mga bunga, tulad ng mangga, avocado, bunga, pure bunga, pwede. Ganun lang din. Ilalagay na natin siya tapos haluin. Ganun pa rin proseso niya.